Ayan. Ayan, ayan. Malamig nakasampay. Almusal ako sa ano, malamig. Oh. Tips para may originality ka sa iyong mga vlog. Kukuha ng mga ano, sa ibang ano. Kasi nakikitrace yan eh, kahit kay Lumits, kay Lolo Whitey, kay Lutik, o kay Lo Insta, lahat yun is dapat original. Talagang iyong-iyo ang mga video. Ganun yun. Kaya tapos, huwag kang kukuha ng, ang kanta okay lang yun. Kasi nga, pwede man siyang i-edit kay Whitey kapag ka, alam mo ng copyright siya. Kapag copyright kasi, i-delete mo lang at re-upload mo. Then kukuha ka kay Lolo Whitey ng mga kanta na doon extra ano sa mga sample niya ano kasi yun ang hindi copyright. So ngayon, dapat sa inyo, sa mga nanonood sa aking mga video, yung copyright po talaga nakakapa-demonetize sa atin. Demonetize. Saka yung pagpapakita ng wangkata. Pagpapakita ng wangkata, isang grounds na violation mo at yung paghiwa ng mga animals, tas yung bata na umaakyat sa puno, mas ayaw rin nila at masama yun, ikakapahamak ng mga anak mo din yun. Kaya dapat yun ingatan mo. So, pero talaga ang number one, yung copyright. Iwasan mo na lumagpas sa isang minuto yung mga kanta na iyong ano sa mga background. Kasi sa huli talaga maniningil eh, yung may-ari ng kanta. Kasi nga dati, no copyright ang akin eh. Oo, ano ko talaga. Talagang nakinabang po ako. One year akong nagamit ko yung music na yon. Yung mga music background yung naliligo, yung mga ligo challenge ko. No. Almost mga 50 videos yata na-delete ko. Mga sayang yung mga upload ko ha. Almost ganun na mga videos na-delete ko po dahil po sa mga music background na akala ko forever na siya na no copyright. Pero hindi pala. Kailangan mo kasi yun, kukuha ka ng license doon, permit, babayaran mo yung may-ari ng ano ng kanta na yon, ng apps para hindi ka maano, ma-violation. Yung copyright nga. So, ang dami kong copyright kasi ang dahilan ng pag-copyright niyan, pag madaming copyright, may grounds ka na ano, talagang babagsak ka. Kasi babagsak na yung watch hour mo. Then, lahat-lahat na, siyempre, wala kang originality. Hindi demonetize ka. At mag-uumpisa ka ulit sa umpisa. Ang daming grounds mo. May nagpapakita ka pa ng dibdib at ang harap. Isang ano yun eh. Yung pang-aakit sa lalaki. Kaya pa ako nagliligo challenge ako.
Tagilid lang at hindi na ako ano, kasi nga mas mahal ko ang aking mga vlogs dito kay YT. Kasi nga talagang gusto kong umabot sa 100K. Gusto ko po talaga maka-receive ng silver button. Yun, gusto ko talaga maka-receive ng silver button. Kaso nga, marami na sana dito ka. Naano man ako na mabully ako ng mga kababayan ko. Pero kung ano, kung gugustuhin ko, madami na po talagang subscriber dito lang sa isla. Kasi sinasabi nga nila, tinatanong nila, "Ano ba talagang content mo?" Sabi ko, "Ligo challenge." "Di i-add mo ko, i-ano mo, ibigay mo sa akin yung number, ano, pangalan ng channel mo." Sabi ko, "Baka naman i-bully mo ako." Kaya naano ko, eh, dapat matapang ang bituka natin pagdating doon. Pero sa inyong lugar ya talagang, sa inyong mga lugar dyan, sa inyo, alam ko, mukhang talagang liberated kayo dyan. Pero dito sa amin, hindi po talaga. Kaya talagang nakakaano pa rin na, pero hindi eh. Malalaman din naman nila yung, makikita din naman yung mga ligo-ligo challenge ko balang araw. Pero inano ko na lang sa Facebook yung account ko dito na ano, na Miss Laipay account. Pero ewan ko, meron na. Meron na kasi nag-comment sa akin na taga rito, taga Libtong, yung Libtong River doon. Umaapaw na po ang Libtong River. At hindi naman tayo dito, wala nang pwede pumunta doon pag ganitong tag-ulan po kasi aagos, aanurin ka. Delikado po. Kaya bihira po ang pupunta na doon. Maliban na lang kung may maliligo doon. Pero pinagbabawal, may bantay. Para walang ikapapahamak kasi may namatay na doon. So, yun nga. Back to tayo sa copyright. Kaya iwasan niyo talaga na, naku, paano ka magkakaroon ng pagkakakitaan pag, lalo na pag college ng mga anak mo? Hindi naman habang buhay na, buti nga. Pero pag college kasi ng mga anak na eh, hindi na kami member ng ano, sa 4Ps. Kasi ang member ng 4Ps is elementary at high school. Pagdating sa college, graduate na. Pagdating ng graduate ng grade 12 is graduate na rin sa ano, sa 4Ps. Kaya habang nag-aaral pa, nakaka-receive ng ayuda ng gobyerno. Ipunin mo ang pera, ipuhunan mo sa negosyo. Yung piso wifi ko, kaya ngayon, bah, one to sawa ako sa ano, yung piso wifi ko, nakuha ko lang yun sa pagtrabaho ko sa TUPAD. Tsaka yung dagdag ko yung nga, yung ayuda sa 4Ps. O at least, anytime, araw-araw, kahit magkano yung baon ng anak ko. Pag kulang, kuha doon sa piso wifi. Akala mo, magkano yung isa ko, yung dalawang high school ko na 60, 50, 70, 60, ganun. Oh, minsan, oh, 140, 150.
Yung dalawang grade 2 tsaka grade 3, 140 na yung high school, dalawang high school, grade 7 at grade 8. Tapos ano, grade 2 at grade 3, minsan 60 plus 210 na. Eh, ito, pandesal, tinapay sa almusal, 65, oh. Kulang-kulang 300 po sa isang araw. Kasama yung almusal namin, 300. Saan mo kukunin yun? Wala kang kikitain. Sige nga, sagutin mo. Sa mga construction, hindi yata yun. Puro kanin, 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 forever kanin, ganun, di ba? Kaya dapat kailangan talaga kumayod ang babae. Kaya ikaw kung nagba-vlog ka, kumikita, mahalin mo yung channel mo kaya para ano, para makatulong ka sa hobby mo, sa kasama mo sa buhay, kasama mo sa ama ng mga anak mo, para ano, mga, hindi kaya, ikaw, syempre, pag single mom, para madagdagan yung ano mo, mahalin mo ang channel mo para kumita ka. Para kumita, kailangan mahalin natin ang channel natin. Kasi ako, dalawang beses ako na nawala ng ads eh. Kaya talagang na-aware na ako talaga ngayon. Ibalik mo na, ilagay mo na sa ref ang tinapay, walang nakain. Ha? Ha? Butang na sa ref. Hindi mo na. Yun. Talagang, ang aking point is, mahalin mo ang channel mo. Huwag kang magligo challenge na kita ang boobs at ang baba, ang singit. Huwag. Ayaw ni Whitey yun. Ang sinasabi niyo nakikita, wala pong ads sila. Sa member lang po sila kumukuha ng kita. So ngayon ang member, hindi naman po forever magbibigay ng ano na, kasi nagsasawa na yun sa'yo, may kasawaan din naman sila. O, di ba? Mga mahaba na po yung 2 taon na panonoodin ka. Ay ako, ilang taon ako sabi ko, I think mag 2 years na, sawa na sila. Pero meron pang natitira akong members, lima. Sa dati, unang-una talaga, nung unang labas, nalabas ng ano, 17 members ako meron nun. Magkaano yun? Ang laki din ng kinita ko noon. Kumbaga, pero malaki rin ang kita ni ano. Umabot ng 15 mil yung isang buwan noon. Sa 17 na ano, members. Eh, nagsawa na sila. Kasi nga, tumatanda na. O, di ba? Kaya yun, sawa na sila kasi ang daming mga bata na ano, mas doon sila namimili ng mga batang mga kaya ng panoorin. Go, go! Mahalin natin ang channel natin. So, bye!